Meron ako sinusundan dito mga lodi. Ayan. Akala niya siguro naka e-bike. Walang helmet. Wala kayong helmet kuya.
Kaya nga, baka mahuli, no?
Mahuhuli ka talaga niyan.
Mahuli ko nga eh.
Umexit ka dun ah.
Exit na ako, pre. Wala pa na helmet.
Umexit ka doon sa kabila.
Wala, thank you, thank you. Nakalimutan ko.
Kala ko naka e-bike ka eh.
Nakalimutan ko dito sa helmet. Mahuli talaga.
Exit ka na lang dyan oh.
Okay, okay. Wala ako mama.
Ayan si kuya. Sabi ko nga ba eh. Yan yung mga ano, yung mga diyan kasi sa amin sa diyan sa lugar sa Cainta, no helmet okay lang. Eh siguro nakalimutan niya. Kala ko naka e-bike eh. <laughs> Click pala, version 3 pa. <laughs> Ayan, so shout out kay kuya, no, pina-exit na lang natin dun sa kabila. Kaysa naman gagastos pa eh, nakalimutan nga lang naman talaga. Siguro, eh, hindi natin alam. Ayan. So, kaya na lang natin. Ay, yan talaga <laughs> ang buhay. No? Sa isang araw dapat mayroon kang pagkakamali. No? Hindi pwedeng wala.